Anong ganap sa mundo ng showbiz? Naaliw ang fans ng It's Showtime sa TikTok video ni Vice Ganda kung saan dumila ng ice cream ang mga host ng noontime show na tila ba pang-asar sa M T R C B. Dumagdag pa sa saya ng netizens ang ginamit na audio sa video boses ni Melai Cantiveros. Nagba-bonding sa Hong Kong ang mga host ng It's Showtime habang pansamantalang hindi umeere ang show bunsod ng suspensyon na nag-ugat sa pagdila ng icing ni na Vice at partner na si Ion Perez. Magbabalik ang It's Showtime sa ikadalawamput walo ng Oktubre.
Dahil very good siya, na perfect niya, may ice cream siya. Happy, oy, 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 oh, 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 oh. Pero nung isang araw, umiyak ka, nakatulog ka na sa iyak mo, ha.
Anong masasabi mo sa balitang ito?